Kayo ang pag-asa na makakagawa tayo ng mga kwento, mga local stories right from where we live, no? We don't have to be copycats of commercial cinema, especially we don't realize it, ang dali maging copycat ng Hollywood. We see so many of those big blockbuster films, and plus yung experience natin ng almost 500 years of colonialism.
Ito ang mensahe ng national artist na si Eric De Guia o mas kilala bilang Kidlat Tahimik sa mga nais pasukin ang mundo ng pelikula sa pagbubukas ng kauna-unahang Pangasinan Film Festival ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan. Dito, bibida ang 10 pelikulang gawa ng mga Pangasinense na nilahukan ng mga estudyante at ilang interesadong individual na pasukin ang industriya. Nabuo ang Film Festival bilang isa sa mga aktibidad sa pagdiriwang ng Pistay Dayat 2024 at sa pagpasa ng isang resolusyon ng Sangguniang Panlalawigan na nagtataguyod sa nasabing programa. Naghayag naman ng mensahe ng pagsuporta si Pangasinan Governor Ramon V. Guico III.
As we embark on this journey, let us hold on to our vision with unwavering determination and passion. Let us harness the power of storytelling and celebrate our identity, preserve our heritage, and inspire future generations of Pangasinense.
Nagbigay din ng mensahe ng inspirasyon si Kidlat Tahimik at si Edward de los Santos Cabagnot na co-founder ng Cinemalaya Philippine Independent Film Festival sa mga papausbong na filmmakers.
Ang genius ng lahi ng Pinoy ay nasa kultura natin. That's the only reason why I say hanapin natin sa kultura natin. We don't have to be exotic. We don't have to try to bring out those things that are just different. Pero sa kaloob-looban ng Pinoy, napakalakas ng ating sharing, our including, our making people feel at home. It's not just hospitality. Talagang mapagbigay ang puso ng Pinoy.
Our goal is to make it fun for you people because you cannot learn anything if you're just bored or your speakers are bored. And I think the people who are going to speak here today are some of the best, more exciting minds.
Ang mga pelikula ay pinapalabas sa Capitol Beachfront sa Lingayen Baywalk na tinawag na Cine by the Sea at libre itong mapapanood. Maliban dito, mayroon ding libreng sopas at lugaw para sa mga manonood na hatid ng Guicosina na pinapangasiwaan ng Provincial Social Welfare Development Office. Layon ng Film Festival na maipakita ang pagsasanib puwersa ng tradisyonal at modernong estilo ng pagkukwento, mga pagbabago sa kultura ng Pangasinan, mga kwento mula sa nakaraan na nakakaapekto pa rin sa mga Pangasinense at mga pagsubok, pangarap at tagumpay ng mga kabataang Pangasinense.
Tema ng Film Festival ay Pangasinan Through the Lens of the Pangasinense. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.